Na
Di mo na kailangan kasi kilala mo man na eh. Pag kilala mo na sa mga Facebook, ano, may nag-bash sa'yo doon na ano, gusto mong kasuhan. Kaya mo yung kasuhan kasi madali lang yung hanapin kasi yung iba baka ano naman, hindi naman dami.
Pip pip. Kuya Jomel, oh.
Diyan na.
Ha?
Ready na.
Dito po tayo sa bahay ng ating kaibigan at kababata, si Kalingap Rab. Napakabait na charity vlogger. Kabaliktaran dun sa mga sinasabi ng mga naninira sa social media.
Ayo.
Oh, minsan hindi nila nakikita yung behind the scene, ano, kuya?
Wala walang magawa. Wala, wala silang magawa.
Kaya nga, minsan tinitingnan lang nila yung ano eh, yung mga negatibo eh. Pero yung maraming naitulong, hindi nila nakikita, ano? Yan po, Kalingap Rab, napakabait po niyan.
Ilan lang naman yun sila.
Isa rin po ako sa tinutup na tulungan ni Kalingap Rab. So, yan, gupitan po natin, tapos pakita po natin kung anong gupit ni Kalingap Rab ngayon. O, tingnan natin kung ano yung bagong hairstyle ni Kalingap Rab. KuyaBarberoTV. So, ito na mga amigo. Uh, KuyaBarberoTV, gupitan natin si Kalingap Rab.
Kuya Barbero, shout out!
Yan, o, uh, Kalingap Rab.
Actually, maganda pa naman siya kaso ay na.
So, ito yung last haircut namin.
Hmm, ganda, ganda.
Medyo okay pa naman, maganda pa yung likod, hindi na siya masyadong kulot.
Okay pa naman. Hmm.
Pero ang request ni Kalingap Rab, oh, yung mga nagtatanong kung ano yung gupit nito.
Hmm, kasi makapal na, makapal na.
Actually, hindi ko ma-explain kung anong gupit nito eh. Maraming gupit to. Either yung sa likod, nakamalet, dito naka-taper, tapos sa likod o sa top, naka-slick back.
Pwede halo-halo.
Tapos pag hinarap niya, magiging curtain.
Pwede rin naman ano, bagsak.
Kaya kagaya niya, no? Pag hinarap niya, magiging curtain na yan.
Maganda kasi to kasi ang daming pwedeng hairstyle.
Yan. So yan, Kalingap Rab.
Basta di masyado maiksi.
So hintayin niyo ulit yung gupit ni Kalingap Rab. At syempre, shoutout din kay Kalingap Edo na nagpagupit nung nakaraan.
Di siya?
Oh.
Di nagbabago ang gupit ni Eds, no? Palaging ganun.
Pero maganda yung gupit niya nung nakaraan. Oo, iyan mo. Tapos one mo lang. Tapos sa halip na ano siya dyan, pababa para sa flooring, ang tama din.
Tama na yun. Dalawang lalaki.
Yung bang ano bro, yung mga naninira ba sa Facebook, hindi sila na ano, hindi kayang ano yun.
Kaya.
Kaya.
Hmm.
Pero gagastusan mo na rin.
Kaya yun. Kaya ano mo, legal action.
Sana paano na ano yun, na paano yung I P address niya hindi na ano, hindi na
Hmm? Di mo na kailangan kasi kilala mo man na eh. Pag kilala mo na sa mga Facebook, ano, may nag-bash sa'yo doon na ano, gusto mong kasuhan. Kaya mo yung kasuhan kasi madali lang yung hanapin kasi yung iba baka ano naman, hindi naman dami.
Hmm. Pero tingin mo, ano yun, mga taga dito o hindi?
Yung iba, yung ano, ewan, parang mga taga rito yung iba.
Kasi ba, bakit naman? Ha?
Yung iba parang taga rito.
Yung iba parang taga dito, ano?
Hmm.
Kasi yung iba, ano ay...
Eh, mga ano lang.
Sabagay, pag lalo mong pinansin yun, lalong ano yun, lalong matutuwa, siyempre. Ang laki ng ano mo, ano, ng gastos mo pala kay ano, ano, yung sa bahay, sino ba yun? Yung pangalan nun, bro? Yung nakaraan na malaking bahay?
Sino? Si Biancy?
Oo.
Hmm.
Magkano nga ang ano mo doon, talagang nagastos mo? Mga lima?
Di naman. Hat, may sponsor naman nagtulong doon. Pero ang nagastos ko din doon siguro mga ano na rin. Maka,
Mga dalawa, kulang-kulang.
mga million, one million, gano'n. Kasi yung iba, ano, sa sponsor.
Hindi, ano ka rin, wala ka rin.
Pero ang tagal na naman yun. Mga limang buwan yun ginawa, kaya...
Ganda ng ano, ganda ng bahay. G C nga ay, ano, inggit na inggit eh.
<laughs> Sino?
G C, kasi bahay nila, di pa rin tapos hanggang ngayon.
Hmm.
Tuloy-tuloy pa rin ang paggawa.
Hmm.
Tatay niya lang gumagawa.
Ayos ah.
Construction worker kasi tatay niya sa bukid. Bukid sila nagpagawa ng bahay. Parang gupit ni Taeyang to dati.
Yan. Angas, tapos na agad.
Panood ko si Papa mo kanina live. Nasa Manila eh. Saan punta si Papa mo, bro?
Doon, may ano doon, National Prayer Gathering.
Ah, kaya pala nagpagupit si ano sa akin nung nakaraan doon.
Hmm, seminar.
Si ano ni Daddy? Daddy?
Baka, baka pumunta rin.
Sino may pinakamalaking gastos ng babae bro sa mga charity mo?
Yan, si Beyonce.
Pangalawa, yung
Si Carla.
Carla. Laki pala talaga, ano?
Pag may mga sponsor, yan, dyan nalaki ang bahay.
Pero hindi ka hindi ka nawawalan talaga ng gastos na personal.
Oo naman, palagi may gastos sa uh, sarili.
Ang pabahay niyo, di ba bro, nakaraan parang nasa two hundred plus yun.
Ano na ngayon? two hundred forty-five?
two forty-five. Sabi na pala. Tapos sabihin ng iba, ano-ano, puro ano lang daw ang tinutulungan.
Hmm.
Puro magaganda lang at gwapo daw.
Di mo yung nanonood mga yan.
Kaya nga ako, ako nga gwapo pero di mo tinutulungan ano.
Hmm.
Di mo ako nilalove team kasi gwapo ako eh.
Hmm. Oh, gising na.
Ay, hindi. Hindi kita gugupitan.
Pogi, oh. Pogi niya ra. Ay, ay, grabe.
<coughs> Rabay, maiksi pa ang buhok niya.
Sad.
Bagong gupit ulit.
Hmm? Hmm. Pagupit ka?
Pala si Kuya Sed eh. Kuya Sed.
Ganda nga ng gupit mo kay Sed, oh.
Hmm?
Ganda ng gupit niya sa'yo.
Ang ganda pa naman ng ano niya. Tubo.
Huwag dyan at mabuhok dyan. Makati yan.
Sabay-sabay lang kami yan, ano?
Kaya baga umabol.
Ito lang ang baby.
Nagupitan ko pa pag ganun ay anim. Anim kayo.
Oy! Grabe naman yan, baby. Come here. Grabe naman.
Sabi ko kaya pala parehas kayo ng pait.
Hmm.
Circle.
Doreme.
Ba't naisip mo magpa, ano bro, magpa-iksi ng konti?
Hmm? Ang init eh.
Circle. Small circle. Small circle.
Matindi ang rampa mo sa ano, sa S M.
Ganda ng ano ko dun eh. Ganda ng buhok ko dun.
Ganda nga ng buhok mo. Hindi.
Yeah, bye. Yeah, bye.
Rabay, napanood ko yung E D Wow mo ah. E D Wow.
No, oh no, oh no, oh no.
Oh May nagturo sa kanya nun, Eddie Wow.
Hindi, naganggaya lang naman niya. Nasa stage niya siya ng gaya ng gaya ng sinasabi.
Astig din tumempo to eh. Pag may mga nakikita.
Eh di wow! Napanapit ko tapos biglang ma eh di wow. O, ano mo?
Oh, yan na, Eddie Wow.
Eh di wow!
Eighty-one.
<laughs>
Eighty wow.
May ka, may ka, ano yan, may ka-boxing na siya.
Eighty-one. Eighty-one. Eighty wow.
Uy. Bigla. Nasira na.
Yun oh. Ganda oh. Ay, sorry.
Kaya lang bro, kaya lang.
Sorry bro.
Eighty wow.
Tayo. Ganitong gupit, pwede nyo kontakin si KuyaBarberoTV o si J C The Barber P H. Yun, oh. Pogi-pogi, oh. Salamat bro, ah.
Thank you bro. Ayos.
So yun nga, mga amigo, KuyaBarberoTV, tapos na po tayo sa gupitan kay Kalingap Rab, tapos si Jamel. Uwi na tayo kasi meron tayong panibagong home service, no? Please uh, support my YouTube channel. Siyempre, Kalingap Rab. Salamat sa tiwala, suporta bilang barbero nila. And bye-bye.